May kakaibang paraan ang buhay ng pagtuturo ng mahahalagang aral. Kapag pinipilit nating kontrolin ang bawat detalye, ang resulta, ang oras, pati na ang reaksyon ng ibang tao, lalo tayong napapagod at nawawala ng saysay. Madalas tayong gumagawa ng detalyadong plano, iniisip na kapag nagsikap lang tayo ng husto, kapag hindi tayo bumitaw, sa wakas ay maaabot natin ang inaasam na tagumpay. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na kabaligtaran pala ang totoo, na sa oras na bitawan mo ang pagkontrol, sa oras na itigil mo ang pagpipilit at magsimulang magtiwala sa takbo ng buhay, doon nagsisimula ang tunay na pagdaloy. Hindi ito tungkol sa pagsuko. Ito ay tungkol sa pagkilala kung saan talaga nakasalalay ang iyong kapangyarihan. Ang mga Stoic tulad nina Marcus Aurelius at Epictetus ay matagal nang nakaunawa nito. Sabi ni Marcus, ang pagtanggap sa natural na daloy ng mga bagay ay mas makapangyarihan kaysa sa walang saysay na paglaban sa katotohanan. Ang tunay na laban ay laging nasa loob, ang pagdisiplina ng isipan para ituon sa kung ano ang kaya nating baguhin at ang pagbitiw sa mga bagay na wala tayong kontrol. At yan mismo ang tatalakayin natin ngayon, isang pagbabago sa pananaw na makakapagbago sa paraan ng iyong pagtingin sa tagumpay, relasyon, at sa sarili mong kapayapaan. Dahil kung palagi kang stress, laging parang hindi umaayon ang mundo sa'yo, baka naman masyado kang kumakapit sa mga bagay na hindi naman talaga para kontrolin. Ang video na ito ay hindi lang tungkol sa self-improvement. Ito ay mas malalim. Paano mamuhay ng may tiwala, kalmado, at panatag sa gitna ng kaguluhan. Kung gusto mong matuto kung paano makamit ang gusto mo sa buhay, hindi sa pamamagitan ng pagkukumahog, kundi sa pagiging kalmado at tiwala, panoorin mo ito hanggang dulo. Siguradong mababago ang pananaw mo sa buhay. Bago tayo magsimula, isa lang ang pakiusap ko. Kung nakakatulong ang ganitong content sa'yo, pindutin mo ang subscribe button. Libre ito, mabilis lang gawin, pero malaking tulong para maabot din natin ang mas maraming taong nangangailangan nito. Ginugugol natin ang napakaraming oras sa kakaisip ng mga resulta. Umaasa tayo sa job offer, pinagdadasal na sana gumana ang relasyon, pinag-istresan kung babalik ba ang ating mga sakripisyo. Sinasabi natin sa sarili, kailangan ko lang magpursige pa, kaunting effort pa, maaabot ko na. Pero ano ang nangyayari? Habang lalo tayong nakakapit sa resulta, lalo tayong nababalisa. Nawawala ang kasiyahan sa proseso at nakatali na ang ating kaligayahan sa bagay na wala naman tayong buong kontrol.
Dito tayo nakakulong. Nauunawaan ito ng mga Stoic. Si Epictetus ay nagsabing, "Huwag mong hanapin na ang mga bagay ay mangyari ayon sa gusto mo. Sa halip, tanggapin mong ang mga nangyayari ay dapat lang mangyari at magiging masaya ka." Ibig sabihin, bitawan ang pagkakabit sa resulta. Ituon ang pansin sa proseso, sa mga bagay na kaya mong kontrolin, ang iyong kilos, disiplina, at mindset. Isipin mo ang isang pintor. Kapag masyado siyang nagmamadali at nag-aalala kung anong sasabihin ng iba sa kanyang obra, hindi siya makakapasok sa tunay na flow. Pero kapag nakatuon lang siya sa bawat brush stroke, walang iniisip na ibang tao, doon lumalabas ang obra maestra. Ganito rin sa buhay, sa trabaho, sa relasyon, sa sarili. Kapag hindi ka na obsessed sa kung anong dapat mangyari, binibigyan mo ang sarili mo ng kalayaang mag-enjoy sa mismong paglalakbay. Sa relasyon, napansin mo na ba kapag may taong sobrang pilit na mapansin o mahalin, para silang nakakapanlamig? Pero kapag ang isang tao ay relaxed, kampante, at hindi nagmamakaawa ng atensyon, sila pa ang kusang ina-attract ng iba. Bakit? Kasi may tiwala sila, hindi sila pinangungunahan ng takot. Iyan ang tunay na lakas, ang kapangyarihan ng detachment. E sa tagumpay, marami ang naniniwala na kapag hindi nila naabot ang isang goal sa tiyak na panahon, ibig sabihin ay bigo sila. Akala nila ang buhay ay parang checklist. Graduate sa ganitong edad, ganito kalaking kita, kasal bago mag-30, etc. Pero ang tagumpay ay hindi isang tuwid na daan. Maraming liko, hadlang, at sorpresang oportunidad. Kapag masyado kang nakakapit sa iisang resulta, baka ma-miss mo pa ang mas maganda sanang darating. Tanungin mo ang sarili mo ngayon. Ano ang masyado kong kinakapitan? Anong goal o inaasahan ang nagpapastress sa akin? Ngayon, isipin mo, paano kaya kung bitawan ko ito? Hindi para sumuko, kundi para magtiwala na kahit ano pa ang mangyari, kakayanin ko. Iyan ang tunay na detachment. Praktikal na paraan, paano mo maisasabuhay ito? Unang tanggapin na hindi mo kontrolado ang resulta. Pero kontrolado mo ang iyong pagsisikap, disiplina, at pananaw. Ikalawang baguhin ang paniniwala. Mula sa "kailangan kong makuha ito," gawing anuman ang mangyari, alam kong para ito sa aking pag-unlad. Tatlo, maging present. Kapag nasa kasalukuyan ka, nawawala ang kapangyarihan ng takot sa hinaharap. Sa panahon ng paghihirap, kapag tila wala kang progreso kahit nagsusumikap ka, Normal lang ang ma-frustrate. Pero gaya ng sabi ni Epictetus, walang dakilang bagay ang nabubuo biglaan. Gaya ng puno, hindi mo ito mapapabilis sa pamamagitan ng paghila sa sanga. Kailangang hayaan itong lumago sa sariling panahon. Ganyan din ang buhay. Ang tunay na tagumpay ay dumarating sa tamang oras. Hindi mas maaga, hindi masyadong huli. Ang isa sa pinakadakilang aral ng Stoicism ay pagtanggap. Sabi ni Marcus Aurelius, tanggapin mo ang mga bagay na idinugtong ng tadhana sa iyo. Mahalin mo ang mga taong dinala nito sa iyong buhay. Hindi mo kailangang desperadong habulin ang lahat. Hindi mo kailangang kontrolin ang bawat resulta. Ang kailangan mo lang ay malinaw na layunin, disiplina, at pagtitiwala sa sarili at sa takbo ng buhay. Sa huli, hindi palaging mahalaga kung anong narating mo, kundi kung anong klaseng tao ka habang tinatahak mo ang daan. Kung may napulot kang aral sa video na ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share. At kung gusto mong patuloy kang gabayan sa ganitong klaseng pananaw sa buhay, mag-subscribe ka na. Tandaan, hindi mo kailangang habulin ang buhay para lang maging masaya. Minsan, kailangan mo lang magtiwala at hayaan itong dumaloy. Title: Bitawan mo na ang lihim ng Stoic mindset para sa tahimik na tagumpay. Description: May mga bagay sa buhay na kahit anong pilit natin, hindi talaga natin kayang kontrolin. Pero paano kung ang sekreto ng tagumpay ay hindi nasa pagpupursige, kundi sa pagbitiw? Sa video na ito, matutunan mo ang Stoic approach sa pagharap sa hamon ng buhay. Paano mamuhay ng may kalmado, tiwala, at panatag kahit hindi mo hawak ang resulta. Para ito sa'yo kung sawa ka ng mabigo, mapagod, at mawalan ng direksyon. Matutunan mo dito ang tamang mindset para sa mga goals mo. Paano maging relaxed pero epektibo. Ang sikreto ng mga Stoic philosophers tulad nina Marcus Aurelius at Epictetus, at kung paano ang pagbitiw ang siyang tunay na kapangyarihan. Mag-like, share at subscribe kung gusto mong patuloy na matutunan kung paano baguhin ang buhay mo gamit ang tamang pananaw.